Napabalitang umatras at hindi tinuloy ng Israel ang planong pag-atake nito sa Iran matapos di umano isagawa ng Iran ang kauna-unahan nitong nuclear test. Lalo pang tumibay ang mga espekulasyon ng mga tao matapos makaranas ng hindi pangkaraniwang lindol na sinasabing mula ito sa naganap na nuclear test ng Iran. Ayon sa ulat, kinansela ng Israel ang planong pag-atake sa gitna ng mga usap-usapan na isinagawa na ng Iran ang kauna-unahang nuclear bomb test nito. Ayon sa isang ulat ng New York Times, hindi inaasahang pupuntiryahin ng Israel ang mga nuclear site ng Iran bilang tugon sa ballistic missile attack ng Tehran noong October one. Idinagdag sa ulat na posibleng mag-focus muna ang Israel sa mga base militar o mga target na may kinalaman sa intelihensya o pamunuan. Ngunit maaaring balikan pa rin ng Israel ang nuclear program ng Iran kung tutugon ang Tehran sa kanilang mga hakbang. Noong gabi ng October five, taong kasalukuyan, niyanig ng lindol na may lakas na magnitude four point six ang Iran, apatnapu't apat na kilometro sa timog kanluran ng Semnan sa lalim na sampung kilometro ayon sa European Mediterranean Seismological Center. Ang pagyanig na naramdaman hanggang Tehran na nasa humigit kumulang one hundred ten kilometers ang layo ay naganap ng alas diyes kuwarenta y singko ng gabi sa lokal na oras. Ilang sandali matapos nito, naiulat ang isa pang mas mahinang pagyanig sa Israel na nagdulot ng matinding espekulasyon sa social media. Marami ang nagtatanong kung totoong lindol nga ba ang naganap o kung may mas malalim na dahilan gaya ng isang lihim na pagsubok ng nuclear weapon. Ang rehiyon ng Semnan kung saan naganap ang lindol ay kilala sa pagiging malapit sa mga pangunahing nuclear facilities ng Iran na agad nagpasiklab ng mga usap-usapan tungkol sa lihim ng nuclear test. Ayon sa mga ulat mula sa The Cradle, iniulat na kasalukuyang tinatalakay ng mga opisyal ng Iran ang posibilidad na pagsasagawa ng isang nuclear test sa mataas na antas. Dati nang binalaan ng mga impormante mula sa Syria na maaaring palakasin ng Iran ang kanilang kakayahang nuklear matapos ang pagpaslang kay Ismail Haniyeh, leader ng Hamas, sa Tehran. At mas lalo pang nagpasiklab ang galit sa Iran nang mapaslang din ang leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah.
Ang mga espekulasyong ito ay malinaw kasunod ang agresibong aksyong militar ng Iran, kabilang ang pagpapakawala ng one hundred eighty ballistic missiles sa Israel noong October one na pinuntirya ang iba't ibang airbase ng Israel. Sa mga pinakahuling pangyayari, nagdulot ng pangamba sa buong mundo, partikular na sa Israel, ang mga ulat na nagsasaad na nagsagawa umano ng isang nuclear bomb test ang Iran. Bagaman hindi pa kumpirmado ang mga ulat na ito, nagbunsod na ito ng agarang diskusyon sa Israel dahil sa pangamba sa posibleng pagbabago ng balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Naganap ang kaganapang ito sa gitna ng matinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran na matagal nang naglalaban sa larangan ng retorika at impluwensyang pangrehiyon. Naglabasan ang mga espekulasyon mula sa iba't ibang mapagkukunan ng intelihensya na matagumpay na nasubukan ng Iran ang isang nuclear device na nagdulot ng pangamba sa mga pandaigdigang sektor ng seguridad. Mariin namang itinanggi ng Iran na sila'y naglalayong makagawa ng sandatang nuklear at sinasabing ang kanilang nuclear program ay para sa mapayapang layunin lamang. Subalit matagal nang may pagdududa ang Israel at iba pang bansa sa tunay na intensyon ng Iran, lalo na't ipinapakita ng Iran ang patuloy na pagpapayaman ng uranium sa antas na lampas na kinakailangan para sa civilian energy production na itinuturing nilang ebidensya ng mga ambisyong militar ng bansa. Ang mga ulat na hanggang ngayon ay hindi pa nakumpirma ng mga pandaigdigang ahensya tulad ng International Atomic Energy Agency ay nagmumungkahi na maaaring nakamit ng Iran ang isang mahalagang tagumpay sa kanilang kakayahang nuklear. Ang potensyal na pag-unlad na ito ay maaaring lubos na magbago sa mga dinamikong seguridad sa gitnang silangan kung saan ang Israel ay patuloy na nakapanatili ng bentahe sa militar. Bahagi ng dahilan ay dahil sa sarili nitong hindi nakasaad sa mga kakayahang nuklear. Tumugon ang Israel ng may agarang alarma sa mga ulat na ito na hindi pa nakumpirma. Ang mga opisyal ng Israel na matagal ng mga kritiko ng rehimen ng Iran ay iniulat na naghahanda para sa isang posibleng military attack sa mga nuclear facilities ng Iran, isang estratehiya na matagal nang tinatalakay sa Israel. Gayunpaman, ang pinakabagong mga ulat ng intelihensya ay nagbigay duda sa posibilidad ng ganitong plano, lalo na kung tunay na nagmamay-ari ang Iran ng mga operational na sandatang nuklear.
Ang posibilidad ng isang nuclear weapon ng Iran ay nagdudulot ng isang estratehikong bangungot para sa Israel na matagal nang umaasa sa kanyang mataas na kalidad na bentahe sa militar, kabilang ang mga advanced na sistema ng depensa sa missile tulad ng the Iron Dome at David's Sling upang ipagtanggol ang sarili laban sa mga banta sa rehiyon. Ang pagkakaroon ng nuclear ng Iran ay lubos na magbabago sa pananaw ng Israel sa mga banta at maaaring magdulot ng muling pagsusuri sa kanilang mga estratehikang militar at alyansa sa rehiyon. Ayon sa Israel, ang potensyal ng nuclear test ay naging dahilan sa kanilang gobyerno na muling isaalang-alang ang kanilang mga nakaraang plano na magsagawa ng mga paunang pag-atake sa mga posibilidad ng nuklear ng Iran. Iniulat na pinayuhan ng mga tagaplano ng militar ng Israel ang pagtigil sa anumang agarang aksyon dahil sa mga panganib ng nuclear escalation at ang posibilidad ng malaking pagsagupa mula sa Iran at mga rehiyonal na kaalyado nito tulad ng Hezbollah sa Lebanon at mga Shiite militia sa Iraq at Syria. Ang desisyon ng Israel na itigil ang mga planong pag-atake ay naapektuhan din ng mga geopolitical na salik, partikular ang pananaw ng Estados Unidos at mga kaalyadong Europeo. Ang Administrasyong Biden ay nagsisikap na buhayin ang Iran nuclear deal, ang Joint Comprehensive Plan of Action na naglalayong limitahan ang mga aktibidad nuklear ng Iran kapalit ng pag-alis ng mga parusa. Anumang aksyong militar ng Israel ay maaaring makasira sa mga diplomatikong pagsisikap na ito at magdulot ng mas malawak na kaguluhan sa rehiyon. Bagaman pansamantalang itinigil ng Israel ang mga planong ito para sa isang militar na pag-atake, aktibo pa rin itong naghahanap ng mga diplomatikong paraan upang harapin ang sitwasyon. Tumawag si Prime Minister Benjamin Netanyahu ng agarang konsultasyon sa mga U S officials at inaasang palalakasin ng Israel ang kanilang mga lobbying effort sa Washington para sa mas mahigpit na tindig laban sa Iran. Sa mas malawak na gitnang silangan, ang posibilidad ng pagkakaroon ng nuclear weapon ng Iran ay nagdudulot ng pangamba sa mga Arab states. Marami sa mga ito ay nagpabuti ng kanilang relasyon sa Israel sa pamamagitan ng Abraham Accords. Ang mga bansa tulad ng Saudi Arabia at United Arab Emirates na itinuturing ang Iran bilang isang pangunahing karibal sa rehiyon ay malamang na magsusulong ng mas matibay na garantiya sa seguridad mula sa U S at posibleng palakasin ang kanilang sariling kakayahang militar bilang tugon. Ang mga hindi nakumpirmang ulat tungkol sa isang nuclear test ng Iran ay nagmamarka ng isang mapanganib na bagong yugto sa matagal ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran.
Bagaman ang mga ulat na ito ay hindi pa nakumpirma, nagdulot na sila ng isang makabuluhang pagbabago sa estratehiya ng Israel na nag-udyok dito na kansilahin ang plano nitong pag-atake sa mga nuclear facilities ng Tehran. Habang tumitindi ang sitwasyon, mabuting tutukan ng pandaigdigang komunidad kung paano tutugon ang Israel, Iran at iba pang mga rehiyonal na manlalaro sa potensyal na bagong katotohanan ito. Ipinakita ng insidenteng ito ang marupok na kalagayan ng seguridad sa gitnang silangan at ang potensyal para sa paglala ng kaguluhan kung hindi magiging masigasig sa paghahanap ng diplomatikong solusyon. Totoo man o hindi na nagsasagawa ng nuclear test ang Iran, ang simpleng posibilidad nito ay nag-udyok ng muling pagsasaayos ng estratehiyang militar at diplomatikong hakbang sa buong rehiyon.